Paulit-ulit tinatanong po sa inyo na kung close ba kayo o hindi kay ah, dating ah, mayor at ngayon Pangulong ah, Digong Duterte. Ah, for the record ho ulit, gusto kong ah, itanong sa inyo, nautusan ho ba kayo ni ah, Mayor Digong noon during that time na pumatay o may patayin?
Never po.
Never. Kung inutusan po kayo, ah, S P O three Lascañas, kung inutusan po kayo, susunod ho ba kayo?
Hindi po.
And how can you uh, convince us na ikaw ang mas nagsasabi ng katotohanan kaysa kay uh, Matobato?
Una-una po, hindi ko po pwedeng isugal ang almost thirty-five years po of serbisyo ko po sa pulis. Pangalawa po, yung pamilya ko po, mga anak ko.
Uh, hindi ka magbabago yung sinabi mo dito, paninindigan mo yun.
Opo, Your Honor.
Ginong Lascañas, natatandaan niyo po itong uh, pangyayaring ito dito mismo sa bulwagan ng uh, Senado ng Republika ng Pilipinas.
Opo, Your Honor.
Sir, pag tinanong ko po kayo ulit ngayon ng kaparehong katanungan, iyon pa rin po ba ang inyong isasagot?
Hindi po, Your Honor.
Hindi po.
Opo, Your Honor.
Kagaya po noong inutusan ba kayo ni dating Mayor Digong Duterte na pumatay? Ang sabi niyo, never. Ano ho ang sagot niyo ngayon?
Totoo po.
Kung kayo po ay utusan at sabi niyo, kung kayo uutusan pumatay, ang sabi niyo, hindi po kayo susunod. Ano hong sagot ninyo ngayon?
Totoo po na nautusan ko pumatay.
Ibig sabihin, inaamin yung nagsinungaling ho kayo sa akin. Sir, pwedeng tumingin ho kayo sandali, kahit isang segundo lang. Nagsinungaling ho kayo sa akin? Under oath.
Opo, Your Honor.
At nagsinungaling ho din ho kayo dito sa buong uh, kapulungan ng Senado. Sir, bilang kapwa Pilipino, bilang parehong naniniwala, sabi nyo, naniniwala din kayo sa katotohanan. Ano pong motibasyon nyo? Bakit kayo nagsinungaling ng harapan sa akin sa pagdinig natin noon? Ano ang dahilan at uh, ano ang nais ninyong ma-accomplish?
Una po, Your Honor, uh, seguridad ko, seguridad ng pamilya ko. Tsaka at the time po is hindi pa po ako handa. Then kasama ko ang lahat ng grupo ko. Then uh, may advice din sa akin. Then sinang-ayunan ko naman yung pagsisinungaling. I'm sorry po, Your Honor.
Sir, security, hindi ho ba kung seguridad yung inyong iniisip, hindi ho ba mas mahirap po ngayon ang ah, inyong seguridad?
Totoo po, Your Honor.
So, baka hindi ho security ang dahilan. Dahil sabi niyo ho, nag-agree kayo sa akin, mas mahirap po ang seguridad ngayon.
Ang sa ngayon po is isa po yung konsensya ko po sa pag-deny lahat. At uh, kaya nga nandito ako ngayon, pasalamat ako na nabigyan ng pagkakataon na matuwid ko po yung ginawa kong pagsisinungaling last October.
Sir, puntahan ko ho mamaya yung konsensya. Balikan ko ho yung sabi niyo, pamilya. Nung time ho ba na nandito kayo, meron hong nananakot sa inyo? Sino po ba yung nananakot sa inyo? At ano rin po yung sinasabi sa inyo para binabanggit nyo nga ho na magsinungaling ho talaga kayo at yung pagsisinungaling nyo nga ho, medyo nakakagulat kasi medyo mabigat hong pagsisinungaling yung ginawa ho ninyo.
Ang isa po nag-advise sa akin, si Superintendent Antonio Rivera, pwede consensus ng grupo na hindi ako magpakita dito sa Senate.
Sir, banggitin ko ho yung own words po ninyo, kung pwede. So, kung pwede, ah, may pananakot ho ba? Ah, other than that? Kasi kung pwede, so which, which means sa Tagalog ho, ako'y lumaki sa Bulacan, ah, kung pwede means may option eh.
Yun nga, Your Honor. Uh, kasi humiwalay na po ako noon sa grupo ko. Uh, nagpaalam ako kay Sonny. January, hindi ko makamali, February twenty fifteen, sinauli ko yung allowance ko na one hundred thousand. Bunga po ng uh, meron siyang uh, inutos sa akin. Yung ipahila sa akin, ipapatay yung isang pulis na nagtestify din dito, yung si S P O two Jovencio Jumawan. Gusto nila na hilain ko yon. And then, uh, patayin ng mga players ni Jim. Dahil uh, parang hindi na ito nag-clear kay Sonny at saka nag-create ito na sariling grupo.
So parang sinasabi nyo, may threat talaga?
Uh, to my understanding is uh, after nung marami kasi si Sonny na may mga incidents na
Sinong Sonny ho ito? May dalawang Sonny ho dito sa katabi ninyo eh.
be, be, bina, Buenaventura po, Your Honor, na pakiusap niya, yung last na ano is uh, yun si P O two, P O two Provinsyo Humawan.
So, paki Buenaventura. Thank you, sir.
Pero naprangka ko po siya na hindi ko na kaya. Una-una, meron akong physical disability. Pangalawa, meron akong spiritual renewal.
Uh, Mister Mister Chairman, uh, with the permission of uh, Senator Joel Villanueva.
Giprangka ko siya na hindi hindi ko kaya.
Basta hindi contempt, granted.
Uh, okay. <laughs>
Hindi nyo yung sasabihin ko, Mister Chair.
Okay, uh, uh, Mister Lascañas, sabi mo uh, spiritual renewal. Uh, alam mo ba yung spiritual renewal? Naintindihan mo ba yan?
Sarili ko lang po ang understanding nung nung uh, first time ko naggawa na ano,
Kasi dito, uh, uh, sabi, sabihin natin na alam ko kung anong spiritual renewal. Sinabi mo spiritual renewal. Nauna yung spiritual renewal mo pero continue ka pa rin gumagawa na hanggang January tumatanggap ka kamo. Sabi mo, tumatanggap ka pa rin ng ano ng uh, ng lagay, allowance.
opo, allowance. Yeah.
Paano na uh, sa akin, alam mo pag ginamit ko ang Panginoon, takot ako niyan. Ah, na naku naku may ibig sabihin ko, pag spiritual renewal, nagbago ka na talaga.
Ganito po, yun nga po, sinauli ko po yung allowance ko kay Sonny, uh, January o February twenty fifteen, dahil uh, sinabi ko sa kanya, hindi ko na kaya na kasama na natin ang ating sariling patayin. And then, sinauli ko yung one hundred thousand, twenty fifteen, kung hindi ko nagkamali, January o February, before, before pa ako na, na hospital ng dialysis.
Oh, kailan yan? Kailan? Oh. Oh, ba, eh, nagpunt, nag,
Sinauli ko, ganito po, Your Honor, binalik po niya sa akin. Sabi niya, tanggapin mo lang ito, Tor, dahil baka ma-misinterpret ito ni Mayor. Then,
alam mo, sabihan kita, uh, ito, uh, spiritual renewal. Ay, ay, i-share ko lang sa'yo para maintindihan mo yung spiritual renewal.
opo.
Kasi nagpunta ka dito, uh, sabi mo twenty fifteen, nagpunta ka dito, Nauna yung spiritual renewal mo, sinabi mo, pero nagsisinungaling ka pa rin nung pagkatapos ng spiritual renewal mo. Ah, pagkakaalam ko ng spiritual renewal, ah, explain ko lang ng na explain ko lang yung spiritual renewal ah.
Uh, Mister Chairman.
Opo.
Ang pagkakaalam ko, takot ka na magsinungaling, takot ka na gumawa ng kasalanan. Ang spiritual renewal ah, ah, Bible reader ka, lahat ng sinasabi mo ay katotohanan.
Opo.
Tapos ito, dalawang testimony, dalawang dalawang uh, state na uh, testimony mo rito magka, magkasalungat. Eh, hindi hindi yan. Sabi ko, para sa akin lang is ta- natakot ako for you. No, kasi ginagamit natin yung Panginoon para para idahilan lang natin pero hindi naman talaga totoo, hindi natin nakikita. Kaya nga uh, the Bible says, let your light shine upon your brothers and sisters. Eh, how can your light shining na dalawang testimony mo tapos sabi mo na una yung renewal, spiritual renewal mo. One day I can I will share you my my uh, experience about renewal, uh, spiritual renewal and also the Bible. But not here. I will <coughs> explain it to you properly. Uh, if you want, uh, uh, if we if you want to und- uh, and if you want understanding about uh, uh, spiritual renewal. So gusto ko lang ipaalam sa iyo dahil yung mga testimony magkasa, ma, kumbaga hindi tugma eh. Nauna yung spiritual renewal tapos pagkatapos noon spiritual renewal, nagsisinungaling ka palagi, ginagawa mo lang uh, parang pinaglalaruan mo ang, ang Senado, pangit.
Senator Manny, medyo masama na tingin ni Senator Joel sa'yo.
Uh, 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 Mister Chairman, Mister Chairman, may, may interjection lang.
I apologize.
Uh, ito lang para ma, with the permission of uh, Senator Joel.
With the permission of Senator Joel.
I will uh, give way as a Christian gesture, Your Honor, Mister Chairman.
So, uh, ma maaari makatulong lang ako, Mister Chairman, para maliwanagan din si uh, Senator Pacquiao dito sa ibig sabihin ng spiritual renewal. Uh, Arthur, nung nagkaroon ka ng spiritual renewal, pumatay ka, ka, ka pa rin ba ng tao after nun?
Wala na po.
Ikaw ba ay uh, nagbagong buhay na pagkatapos ng punto na yun?
Opo.
Kung yung dati, before the spiritual renewal, pumapatay ka ng tao.
Opo.
So, nung nagkaroon ka ng spiritual renewal, hindi ka na pumatay.
Wala na po, Your Honor.
Sigurado ka. Nung binibigyan ka ng trabaho, uh, anong ginagawa mo doon sa mga trabaho na yan?
Yung last po, yung kay S P O two Humawan na Giprangka ko na si Sonny, na Sonny Buenaventura, na hindi ko na kaya.
Hindi mo na kaya. So umiiwas ka na.
Opo.
Okay, nagbago ka ng buhay af- as a result ng spiritual renewal.
Yeah.
Pero nung hearing, ang hinihingi kasi doon, ituturo mo yung presidente ng Pilipinas sa involvement niya. Iba yon, public confession yon. Kasama, yun ba sa interpretasyon mo ng ah, spiritual renewal, pagbabagong buhay mo lang? O kasama na doon yung ah, ah, ituturo mo yung presidente nung panahon na yun?
Ang objective ko po is malabas ko po ang buong katotohanan para
Uh, I think you've made your point uh, clear enough, Senator Sonny.
Chairman.
So we can have, uh, we still have
Uh, Mister Chairman, with the
Mister Chairman,
three colleagues.
permission of uh, permission of Bill, uh, Joel Villanueva.
Mister Chairman, out of courtesy for the Mister Chairman, may we have the floor? Out of courtesy for the other senators who have not asked questions, can we, can we, thank you, Mister Chairman.
Yes. Yes, that's exactly my point. Kaya, Senator Joel, please uh, finish up your, your remaining time. Wrap up.
Ah, wrap up. I just started, <laughs> Mister Chair. <laughs> Uh, Mister Chairman, sige ho, bibilisan ko na ho. Ah, puntahan natin, ah, Mister Lascañas, itong affidavit po ninyo. Binabanggit po dito sa pagbabasa ko lang po, no? Parang sa una, nung pumapatay ho kayo, kasi sinasabi nyo ho, mga drug syndicates, mga kidnappers, et cetera, drug addicts, holdupers. Parang dito sa, sa paglalahad ninyo, correct me if I'm wrong, parang during that time, proud ho ba kayo? During that time ho, proud ho ba kayo that you're killing the bad guys?
my mindset po at that time is that uh, it's the welfare of the majority because uh, yun nga, doon training ko na
Sige po, yes or no na lang ho. Parang proud ho kayo, di ba? Kasi bad guys, sabi nyo, nag-aasik ng lagim, menace in the society, so ligpitin.
yes po, yes po, yes po,
So parang happy kayo.
yes po.
But then, dito sa affidavit niyo, sinabi nyo, hanggang sa dumating na we became like hired or contract killers who killed not only criminals but innocent people. Ah, Mister Lascañas, kailan niyo ho na-realize na, teka lang, hindi lang bad guys yung pinapatay natin, kundi pati mga inosente?
Noon pong